Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Narito na ang bugso ng ating mga regional news. Dumako muna tayo sa rehiyon ng Luzon. Dry direct seeding isinusulong ngayon ng PhilRice. Ang kabuuang ulat ihahatid sa atin ni Jude Pitpitan mula sa Laoag.
Itantandodo ita ti Philippine Rice Research Institute ti Dry Direct Seeding iti palay ditoy Rehiyon uno. Kinuna ni Science Research Specialist John Mark Bumanglag a ditoy Ilocos Norte pay laeng anang rugi ti wagas ti panagtalon para iti nasao a mula ket idi twenty seventeen. Target ti nasao nga ahensya nga ikkan tinayon a pagsapulan dagiti mannalon babaen ti panagmula da uray kurang iti danom. Nupay kasta inlawlawag ni Bumanglag a mabalin a bumaba ti apit dagitoy iti three point five tons per hektar gapu ngarud ta ti sitwasyon ket saan na makaumanay ti danom a mausar. Adda met latta ti posibilidad a makaapit dagiti mannalon iti six tons per hektar ano sa dino daytoy ket napasamaken iti ili ti Currimao. Manipud Radyo Pilipinas Laoag, Jude Pitpitan para iti Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Jude Pitpitan mula sa Laoag. Puntahan naman natin ang Agoo. Dedikasyon ng mga atleta sa Rehiyon uno hinangaan ni Philippine Sports Commission Chairperson Richard Bachmann. Narito si Glenda Sarak para sa balita.
Dinayaw ni Philippine Sports Commission o P S C Chairman Richard Bachmann ti dedikasyon dagiti atleta ang agtutubo kabayatan ti opening ceremony ti Region one Athletic Association no R one A Meet twenty twenty-five anaangay ijay Bacnotan, La Union itay kanikadwa. Agtalek ti chairman adag ito'y nga agtutubo ti mangpataud iti baro a pannakabigbig dagiti Pilipino iti Bagong Pilipinas. Ama ipanakal iti entero a lubong. Enyabkas met ni Bacnotan Mayor Divine Fontanilla ti panagyaman na iti agtultuloy a panang suporta ti P S C kadagiti anungan para iti panakapaduras ti tayak ti ay-ayam. Iti agdama agtultuloy nga agbabalubal iti duwapulo ket talong sports events ti rinibribo nga atleta manipod iti sangapulo ket upat nga Schools Division Office iti La Union, Pangasinan, Ilocos Sur ken Ilocos Norte. Nakatuding nga aglepas ti regional apay-ayam inton Marso kinse. Manipod Agoo, La Union, Glenda Bacungan Sarak para iti Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Glenda Sarak mula sa Agoo. Dakuin naman natin ang Tabuk, pagtuklas sa archaeological sites sa lungsod ng Tabuk, sinimulang ipatupad. Ang detalye ng balita ihahatid naman sa atin ni Renzi Roaquin.
Para iti naan-anay nga panag-adal ken panagsukisok, agsubli dagiti archaeologists ken paleontologists ken dadduma nga experts ditoy syudad ti Tabuk tapno ammoanda pay iti dadduma a potensyal nga archaeological sites. Maipalagip nga iti umuna nga lawas daytoy Marso, immay dagiti experts manipud Ateneo de Manila University ken pannakabagi iti international institutions ken National Museum of the Philippines a nangipatungpal iti panagbirok sadiay Barangay Nambaran. Iti mapattapata lugar ket nakasarakda iti petrified wood ken iti ngipen ti elepante. Inbalakad ti grupo kadagiti opisyales ti barangay nga protektaran iti aniaman a fossilized bones para iti sumaruno nga research. Mangnamnama met ti City L G U nga iti panagtultuloy nga panagadal ken panagdiskubre iti umay nga grupo ket addanto masarakan nga archaeological artifacts. Maibilangto a kasnayon nga pagsayaatan iti syudad nga Tabuk. Manipud D C R K Tabuk City, Renzi Roaquin agipadpadamag para iti Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Renzi Roaquin mula sa Tabuk. Dakuin naman natin ang rehiyon ng Kabisayaan. Special Program for the Employment of Students o S P E S ipatutupad sa lungsod ng Borongan. Anim na pung estudyante makikinabang sa naturang programa. Ang detalye ng balita ihahatid sa atin ni Sok Aberia mula sa Borongan.
Saysintang ihap hin mga Boronganon nga estudyante adton makakabenepisyo nigpapatuman nga Special Program for the Employment of Students Space sa syudad han Borongan para tuig twenty twenty-five pagbinuligay han Department of Labor and Employment o DOLE Eastern Samar Field Office ug han lokal nga pamunuan ipinaagi han Public Employment Service Office o PESO han syudad. Magtatrabaho sa kubin twenty dias adton matutudlok nga kwalipikado nga S P E S beneficiaries nga magiging kasugbong ikakasa han PESO nga job profiling han mga mulupyo han syudad nga napagpapadangat han mga serbisyo nga iginpapaangbit han buhatan. Makarawat ang nasabi nga S P E S beneficiaries in five hundred eighty-four pesos sa kada adlaw nga pagtrabaho nga sesenta porsyento adton babatunon han lokal nga pamunuan samtang kwarenta porsyento adton kargo han DOLE. Magtitikang hin pagtrabaho ang nasabi nga S P E S beneficiaries sa panahon nga waray na klase adton mga estudyante.
Tikang ha syudad han Borongan, Sok Aberia, Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Sok Aberia mula sa Borongan. Dumako naman tayo ngayon sa Sogod. Serbisyo Caravan para kay Juana, inilunsad sa Maasin City, Southern Leyte. Ang kabuuang ulat ihahatid naman sa atin ni Dalia Orit.
Sa pagsaulog sa National Women's Month, usa ka serbisyo caravan ang gihimo alang sa tanang kababayin-an sa dakbayan sa Maasin, gikan niadtong Marso diyes hangtod karong adlaw sa Maasin City Gymnasium. Ang maong aktibidad naghatag og libre nga serbisyo para sa mga kababayin-an aron mapalig-on ang ilang kahimsog, legal nga katungod ug maayo nga panglawas. Lakip sa mga itanyag nga serbisyo mao ang libreng legal nga konsultasyon, kini para sa mga kaso sa violence against women and children kon V A W C, pagmugna og Special Power of Attorney kon S P A ug affidavit, gawas lamang sa deed of sale. Giabisuhan kadto mga magpakonsulta sa ilang mga yuta nga magdala og dokumento isip ebidensya ug valid I D. Atol sa kalihukan, aduna sab ipahigayong libreng medical nga serbisyo sama sa konsulta sa panglawas, mental health assessment, family planning services, lakip na niini ang I U D, pills, condom, implant, ultrasound para sa mga nagbuntis, tambal para sa mga maintenance ug bitamina, ug dental services. Aron sab mapadasig ang kumpiyansa sa mga kababayin-an, aduna sab libreng beauty and wellness services sama sa libre nga manicure ug pedicure, haircut ug masahe. Ang maong kalihukan usa ka dakong tabang alang sa mga kababayin-an aron makadawat sa ilang mga personal nga panginahanglan. Balita gikan sa Sogod, Southern Leyte, kini si Dalia Orit para sa Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Dalia Orit mula sa Sogod. Dakuin naman natin ang rehiyon ng Mindanao. Tribong Talaandig sa Bukidnon, binisita ng D S W D four P's Team. Ang detalye ng balita ihahatid sa atin ni Romy Kapinpuyan mula sa Cagayan de Oro.
Gibisita sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program Team ang tribong Talaandig sa probinsya sa Bukidnon alang sa usa ka misyon sa mga katutubo sa Sitio Balaudo, Barangay Saint Peter, Malaybalay City, Bukidnon. Kinahanglan pa nilang mosakay og Skylab, usa kini ka specially modified motorcycle nga dunay extended platform aron makasakay ang walo ka mga pasahero niini nga makatod sa serbisyo sa D S W D. Sa Balaudo nagapuyo ang sesenta y dos ka pamilyang Talaandig, twenty-eight nini ang benepisyaryo sa four P's. Nagpahigayon ang team og feeding session, pagluto ug pag-serve sa pagkaon sa mga bata sa komunidad.
Kasagaran sa ilang gakaonon mao ang kamote ug gabi. Makakaon lamang sila og bugas sa matag harvest season sa Agosto. Busa gidala usab sa D S W D team ang bugas gikan sa mga donors. Gipasalamatan usab sa D S W D team ang Philippine Army silang pag-secure sa four-piece team ug tribal community sa panahon sa aktibidad. Dinhi sa Northern Mindanao, adunay kwarenta y nuwebe mil siyento labing otso ka mga indigenous households ang nakabenepisyo sa four Ps. Gikan sa Radyo Pilipinas Cagayan de Oro, kini si Romy Kapinpuyan para sa Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Romy Kapinpuyan mula sa Cagayan de Oro. Puntahan naman natin ang Zamboanga, mga magsasakang benepisyaryo ng Special Area for Agricultural Development Program sa lalawigan ng Zamboanga del Norte, isinailalim sa Organizational Management Structure and Policy Formulation Training. Narito si Leslie Cubol para sa balita.
Mikabat sa upat ka mga asosasyon sa mga mag-uuma ang mitambong sa Organizational Management Structure and Policy Formulation Training nga gipahigayon sa Department of Agriculture Regional Office nine o D nine sa lalawigan sa Zamboanga del Norte. Ang maong mga mag-uuma, mga benepisyaryo sa Special Area for Agricultural Development o S A A D Program Phase two sa D A nine. Ang mga grupo nga mitambong sa Bansay-Bansay mao ang Libay Farmers Association gikan sa lungsod sa Sibutad, Tutungon na Farmers Association gikan sa lungsod sa Mutia, Nilabo Farmers Association gikan sa lungsod sa Rizal ug San Jose Farmers Association gikan sa lungsod sa La Libertad sa Zamboanga del Norte. Tumong sa bansay-bansay nga mahatagan og husto nga direksyon ug sistema ang mga asosasyon diya sa pagdumala sa mga miyembro sa mga resources o operasyon. Sumala sa D nine, ang maayong organizational structure makatabang sa pagbutang og mga taong magdumala og mga gimbuhaton sa matag miyembro. Gikan diri sa Radyo Pilipinas Zamboanga, kini Celeste Cubol para sa Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Leslie Cubol mula sa Zamboanga. Dumako naman tayo sa Butuan. Regional Project Advisory Board inaprubahan ang dalawang farm-to-market roads sa Caraga sa ilalim ng Philippine Rural Development Project o P R D P Scale Up. Ang detalye ng balita ihahatid naman sa atin ni Dayanara Sumapad.
Nagpadayon sa pagtukod og mas dakong momentum sa rehiyon sa Caraga ang Philippine Rural Development Project kon P R D P Scale Up tungod kay duha ka Farm to Market Roads o F M R ang giaprubahan sa Regional Project Advisory Board kon R P A B sa usa ka deliberasyon nga gipahigayon adlong Martes, Marso onse, dos mil twenty-five sa Butuan City. Giaprubahan sa board ang pagpondo sa Sitio Patag ngadto sa Sitio de la Concepcion, Libjo F M R sa Dinagat Islands ug sa Maliksi ngadto sa Sitio Pamintigan, Hinangdanan F M R sa Tagbina, Surigao del Sur. Ang F M Rs nga gipanabana nga nagkantidad og one hundred fifty milyones pesos og three hundred fifty-three milyones pesos taga usa nagtumong sa pagsuporta sa kalambuan sa cassava industry sa Dinagat Islands ug sa industriya sa kape sa Tagbina, Surigao del Sur. Gitawag ni Municipal Mayor Glaiza Jane Lanete ang pag-aprobar sa F M R nga usa ka answered prayer alang sa mga farming community sa Tagbina, ilabi na nga kini nagtabang sa mga paningkamot sa munisipyo sa pagpalig-on ug pag-promote sa ilang Robusta coffee. Sa laing bahin, si Dinagat Islands Governor Nilo Demerey Junior nihatag og gibug-aton sa ekonomikanhong epekto nga mahatag niini sa industriya sa agrikultura sa probinsya. Ang R P A B nga gipanguluhan sa Department of Agriculture Caraga mao'y responsable sa pagrepaso ug pag-aproba sa tanang proyekto sa P R D P sa regional nga lebel. Gikan sa Radyo Pilipinas Butuan, Dayan Sumapad para sa Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Dayanara Sumapad mula sa Butuan. Puntahan naman natin ang Iligan. Mga Bangsamoro tiwala sa kakayahan ng bagong itinalagang Interim Chief Minister na si Abdul Rauf Macacua. Ang kabuang ulat ihahatid naman sa atin ni Sharif Timhar Habib Majid.
Dunay pagsalig ang pipila ka mga Bangsamoro sa abilidad sa bag-ong gitudlong Interim Chief Minister sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM nga si Maguindanao del Norte Governor Abdul Rauf Macacua nga mipuli kay Ahod Ibrahim Alhaj. Matud sa usa ka alumni sa Mindanao State University o M S U Marawi City nga si Amirul Muhammad, nang hinaot siya nga hatagan og pagtagad ni Macacua ang paghimo og mga kahigayunan sa trabaho nga makatabang sa pag-uswag sa kahimtang sa mga Bangsamoro. Giluman usab ni Johamia Muadz nga dili mahunong ang suporta sa edukasyon alang sa mga kabatan-unan, ilabi na sa mga naglisod og sustento sa ilahang pag-eskwela.
Gisuportahan usab ni Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity o O P A P R U Secretary Carlito Galvez Junior ang bag-ong liderato sa B A R M. Masaligon siya sa abilidad ni makakuha ilabi na nga dugay ng Moro leader ang opisyal. Gipasalig sa Bangsamoro Government nga mahimong hapsay ang transisyon ug magapadayon ang paghatod sa serbisyo sa katawhan bisan pa sa kausaban sa panagdumala. Gikan sa Radyo Pilipinas Iligan, kini Sheriff Timhar alang sa Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Sheriff Timhar Habib Majid mula sa Iligan. Dito na nagtatapos ang ating regional news.